Hi, ma'am! Ayan, si ma'am. iPad Air 5, mga kalablab, 256 GB. Yan, may 1 year warranty yan kay Power Mac. Mura lang yan nabili dito sa amin ni ma'am. 39,500 si iPad Air 5 256 GB brand new. Unboxing na si ma'am. Ay. Okay, ayan na mga kalablab. Si iPad Air 5 256 GB brand new. Color blue na yan. Meron na yung 1 year warranty kay Power Mac. 39,500 lang yan dito sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center, second floor, stall number U4. Kaya mga kalablab ko, kung may plano kang bibili ng mura at legit na mga phone, dito lang yan sa store namin. Pwede kang tumawag or mag-text sa 0975-823-8526. At syempre, kung bago ka pa sa channel ko, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Pakihit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko. So, yan ang price update natin kay iPad Air 5 256 GB, 39,500 lang yan. Meron ding phone si ma'am na isinwap niya yung Xiaomi Pad 5 256 GB, mayroon na siyang kasamang pen. Ito yun mga kalablab ko, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ito si Xiaomi Pad 6 256 GB to. Isinwap niya doon kay iPad Air 5 256 GB din. So, nag-add lang sa amin si ma'am. Sa naghahanap ng Xiaomi Pad 5 na second hand, yan, available yan dito ngayon sa store namin mga kalablab ko. Kung meron kang tanong, pwede kang mag-comment dyan sa comment section. Ayan mga kalablab, ako nga pala si Sir Ana Alawi. Maraming salamat sa panonood. Kalablab ko, mag-subscribe ka na para masaya. Ah, wait lang. Siyempre, kausapin natin si ma'am kung anong masasabi niya sa kanyang iPad na binili. Siyempre, mura lang yan dito sa store namin. Hi ma'am! Anong masasabi mo dyan ma'am sa iyong bagong iPad? Maganda ba ma'am? Ah, isa pa daw. <laughs> Isa pa daw sabi ni ma'am. Dito pa rin yan ma'am. Mayroon kaming calling card. Bigyan ka namin ng calling card para pag sakaling... Oh, meron kaming mga MacBook. Ayan ma'am, calling card namin. Dalawa na sir, calling card. Ayan. Kada end of the month mga kalablab ko, nagre-reshuffle kami at naglilipatan kami ng shop. And maraming salamat nga pala sa 8,400 subscriber mga kalablab. Malapit na tayong mag 10,000. Sino kayang mapipiling viewers natin at subscriber natin na maswerteng makakatanggap ng iPhone XR? At hindi lang yan mga kalablab, mamimigay din tayo ng mga Cash sa GCash. Kaya huwag niyo na akong kalimutan i-like, share at subscribe, kalablab ko, para masaya. Ayan, yun lang. Maraming salamat sa panonood, kalablab.